Sa Panta ng Cubao, isang Katoliko, line four. Benedict, good evening.
Hello po.
Good evening po.
Hello po. Hello.
Opo, magtanong po kayo kay Brother Eli.
Ah, itatanong ko lang po sana yung napanood po namin sa kabilang istasyon na si Brother Eli daw po eh, na si Brother Eli po ay nagpapakilala ng Diyos. At kailangan maging Diyos ang tao para maligtas. Paano po ba, Brother Eli, paninindigan ito?
Alam mo, yung kanilang sinasabing nagpapakilala akong Diyos, ay ano yon, kasinungalingang malaki yun eh.
Alam mo, ang tao, pagka ikaw ay nanatiling tao, hindi ka maliligtas eh. Dapat maging Diyos ka eh. Hindi ba ano kapatid na yung nakasulat? Dapat maging Diyos ka eh. Dapat maging Diyos ka eh. Kita nyo? Ang Panginoon ang katulong ko. Ba't ako matatakot? Ano magagawa sa akin ng tao? Eh, tao lang kayo eh. Kasama ko Diyos, pati ako Diyos na rin eh.
Alam mo, yung kanilang sinasabing nagpapakilala akong Diyos, ay ano yon, kasinungalingang malaki yun eh.
Tao lang kayo eh. Kasama ko Diyos, pati ako Diyos na rin eh.
Naloko na.